Okay mga tol, pahinto-hinto ang ginagawa namin dahil nga si Eric ay nakabike. So, ayun, hinihintay namin mga tol. Nandun pa siya sa baba. Okay, pauwi na kami mga tol. Malawak dito mga tol, oh. Pagpasok nyo pa lang, may parking na, oh. Naisip nga kami ng paraan paano nakabike si Eric mga tol, ang dilim pa uwi. Okay mga tol, pahinto-hinto ang ginagawa namin dahil nga si Eric ay nakabike. Ayun, hinihintay namin mga tol. Nandun pa siya sa baba. Hinihintay namin mga tol.
Tingnan ni Eric.
Andito pa rin kami mga tol sa pagkilatan yan, oh. Si Eric nasa unahan namin. Kasi mahirap mapalagay mga tol kung ang iyong kasama ay nag-iisa. Para makita natin na safe, sabayan natin.
A few minutes later.
Sumita na kami ng tricycle kasi malayo pa ito mga tol, sa Monte Maria pa lang kami. Ilang ahon pa to.
Ang lakas ng loob mo magbike eh. Ano?
So para hindi na kami mag-aalala kay Eric, isakay na lang, sumakay na lang ng tricycle. Okay mga tol, ayan si Eric, sakay na sa tricycle. Kasi hindi namin matitiis na iwan ang kasama namin dito ay kadilim-dilim.
Thank you, thank you.
Okay, nakaahon na kami ng planta.
Dalawa lang naman ahon mo, pinamukod tsaka doon sa may paliko sa may
Puro lusong na to mga tol.
Oo, pa.
Doon na lang, dalawang ahon na lang yata yun, mababa naman ano.
Mababa yung isa. Opo.
Parting ambulong na kami. At tumawag si Kuya Pen mga tol, nandun sila sa Alems. Hinihintay kami. Eh, sinasabayan namin si John Eric kasi mag-isa. Lobat na yung ilaw niya eh. Alems lang, doon tayo magpapahinga. Okay, pinagpalit muna namin na rin dalawa mga tol at para makapagpahinga si Eric mga tol. So si JL muna mga tol.
1 hour later.
Hindi na ako nakapag-video doon mga tol dahil naging busy na kanina. So doon kami nagpahinga sa Alems kasi tinawagan ako ni Kuya Pen para na rin ako yung magpakita. Ayun nga, kasama ko nga yung dalawa, si JL tsaka si John Eric. So nahihiya silang dalawa na sumama sa akin doon sa loob. Eh sabi ko sa kanila, hindi ko ikinakahiya ang aking mga kaibigan. Kasi yung dalawang yon, yun yung kasama ko Nung panahon ako'y walang wala. Kasi sila, kasama ko nung una, dapat kasama ko rin sila hanggang sa huli. Kasi mga tol, pangit yung ano, kasama ko sila dun sa malayo, tapos papaalisin ko, papauwiin ko, ilakad yung isa. Kaya <clears throat> mga tol, yun ang ibig kong sabihin dun sa dalawa na hindi ko sila ikinakahiya, kundi pinagmamalaki ko kung sino yung nakasama ko nung panahon ako'y walang wala. So sabi ko nga dun sa dalawa, wala kayong dapat ikahiya kasi ayun, pangit kasi yung ano, kasama ko sila tapos papaalisin ko. Kasi sa totoo lang mga tol, hindi maganda yung ano, na papaalisin ko sila agad. So pinakilala ko sila doon para kung dumating sa time na sila ay makasama ko doon sa grupo na yon, hindi na sila mahihiya. Kumbaga mapapanatag na kanilang kalooban at mapapalagay, hindi sila mau-OP. Yun yung para sa akin na nakikita ko na maganda. So yun mga tol, salamat sa inyong pagsama. From JR Adventure, peace out and God bless.